Avocado. Yan, avocado. twenty-six lang to. This is my favorite. Avocado. Dami pa. Ito mura, oh. Ay, titingin tayo ng ano? Ng ito pala yung aking asukal. Equal gold, forty-nine. Ito, ito thirty-eight, mura. Ay, ito stevia. fifty dollar. Ito. Stevia. Ito ang bibili na. Yung erythritol, ano yun? Erythritol daw. Alam mo yung erythritol? Ay, ma mahal na oh.
Maga magan
Dati, dati thirty-five lang ano.
maganda rin yun, yung aer, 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 aerosol. Ay,
<laughs> Erythritol. <laughs> Yung asukal na erythritol.
<laughs> baliw ay
Tingin kami ng ano, ng, ng, ng uh, ano ba, asukal, equal gold, sale. Ayan. Uh, say hi! Natingin kami ng avocado, kaya lang hilaw pa siya. Hilaw pa. Kaya tayo. O, saan tayo kakain?
ang tabak.
Hmm. Bye-bye na. Bye!